Te, m- matanong ako, opinion mo lang ha. Yung mga viral ngayon na nagsasabit ng pera sa graduation nila, agree ka ba niyan, te? O ano mga masasabi mo dyan?
Kayabangan.
Ano ang opinion mo sa kanila, te?
Kayabangan nga.
Ano ang masasabi mo?
Against ako dun kasi hindi lahat ng bata makakagarland. Pwera na lang kung lahat ng mga batang gagraduate, igagarland mo ng salapi.
Mm. Pero nakita mo yung si Manny Pacquiao na walang garland sa anak niya, te? Pero yung iba, meron. Ay, mayaman na yun si ano, Manny Pacquiao, di ba? Parang humble talaga, no? Pero disagree ka talaga sa mga bagay na yan, te. Kasi ako ayaw ko rin eh.
Kayabangan yun. Ako nga,
Kawawa yung ibang bata, no?
ako nga nasa abroad, di ko ginarland yung anak kong achiever.
Kaya nga, no?
Paano naman yung iba?
Kaya nga.
Na kahit nga bulaklak, can't afford.
Oo.
Kung ako nga, eh, pag-attend ako ng graduation ng anak ko, hindi isa binibili kong uh, bulaklak kung lalaki yan at yung prose, ano pa tawag dyan? Kalimutan ko.
Oo.
Hindi pasabit-sabit ng sampagita sa katawan.
Ah, sa pagitan na, nahirapan nga tayo eh.
Santo?
Mm. Mahi- mahirap ang ano eh, yung iba.
Hindi lahat. Pag ako mag-ano, kahit sa sampo, pag may pera ako, sampo binibili ko, ibibigay ko sa kung sino man ang kalapit ng anak ko.
Kawawa yung ibang ano, nakatingin. Kaya nga, no? Nasasaktan yung damdamin ng ibang ano. Buti pa sila, yung parang ganon.
Ay, wala.
Wala ba? Although, sarili naman nila yan, pero nakakasakit din sa ibang damdamin ng mga bata kasi, siyempre, mm.
Nakita mo nga, yung mga bata, halos ayaw nilang isuot, parang tingin nila kabaliwan.
Oo, mm, hindi sila masaya. Yung iba, tingnan ko sa picture, hindi masaya yung pinicturean eh.
Yung sinabi, tapos tinanggal ka agad, gusto nang ibulsa.
Mm.
Sabi ng mami, hindi, picture muna, picture.
<laughs> Pareho tayo ng mindset. <laughs> Ganon din yung iba. Isasabit lang tapos tatanggalin. Yun yung mga sinasabi din lang sa ano, social media ngayon. Pauso eh.
Tapos pag uwi ng bahay, anak, asan yung sinabit ko sa'yo?
Pauso yung ano. Oh.
<laughs> Laban-laban, bawi-bawi.
So, yan guys ha. Hindi tayo pwedeng magyabang sa ano, may mga graduation na yan.
Hindi yon.
Mm-mm.
Hindi sa, ah, okay, nandun na tayo, pinag-ipunan nyo, nag, yan na, pinaghandaan nyo.
Mm-mm.
Pero come to think of it na hindi lang naman yung anak nyo yung aakyat ng stage or gagraduate.
Mm-mm.
Paano yung iba na can't afford? Hindi nyo ba naisip kung ano yung damdamin na naramdaman nila? Wala. Di inisip nila.
Mm-mm.
Dahil walang magawa ang magulang na paraan dahil sa hirap ng buhay sa atin. Sabi ng bata, di man lang ako pinag-ano ni ma na ganito, ganyan.
Mm-mm.
Siyempre, bawat tao may kanya-kanyang ibang pag-iisip at hindi rin natin alam kung paano nila i- i-accept yon, paano nila tatanggapin.
Oh. So guys, yan yung opinion ni ate. Salamat sa inyong pag-watch. Bye-bye.